Ayan po. Ito na po ang naging apekto po sa atin ng bagyong Nando po. Oh. Yung po ibang saging natin ay mangilan-ngilan po ay nagtumbahan po. Oh, yan. Diretso po tayo sa palayan. Oh. Yan, bigla pong nahalwat. Oh. Bago pala ang nabawi eh. Nadaanan po uli. Ya. Ay, bumagsak din po. Oh. Sa bagay po, pinagbabawasan na natin ang dahon. Ya, ito po ang aking ganap. Oh. Nagbagsak na. Lalaki ng punong bumagsak. Ito. Oh. Yan, bagsak po. Laki pa man din. Paano po at naglambutan ang mga puno? Ay, wala na rin. Oh. May bunga rin. Laki pa man din ng paklang. Ito po ay pinagpapasalamat po pa rin po natin kahit po ganito po ang ganap at gawa po ng hindi po yung totoong malakas po ba? Oh, di siguro po yung dalangin natin na sana'y matunaw na sa dagat, siguro po nabawasan. Oh, yan. Ito oh. Ah, dami nabuhala na iba. Nakaligtas po yung iba, mga yan, mga tanggal na po ang dahon. Pero ito, kalalaki ng katawan. Aba, may bunga pa ang mangga oh. Ah, papaya pala. Kala ko yung mangga. Papaya pala. Oo. Buko pa po. Ba rin pala. Aray, yung pong ating kinuhaan ng puso. Oh. Kala ko hindi na madadali ay. Oh. Sobrang payat pa pa naman. Ari po yung bago bumagyo ay ating binanatan. Oh. Iya. Hindi po nakaligtas. Bago bumagyo. Utis, ano ba kaya?
Ngalos din po ang mga halaman. Ari po naman yung ating mga papaya po. Oh. Nakapagligtas din po. Ayos. Oh. Medyo marami lang po talaga nabawas. Para naman gagana pare. Yan, may panggulay na po tayo. Ari po pala ating matukuran muna. Oho, yan oh. Hindi pa naman po totally bagsak na bagsak oh. Kunting angat lang po ba oh. Na, bumabawi ah oh. Mabilis din po yung pagbawi ng dahon niya ah. Yan. Naman yung palaya natin na narito sa kabilang side po. Gumuho na po yan oh. Yan, ito po ay sa atin. Oh. Ay lahat oh, para maruya. Natira lang po yung mga gilid-gilid. Ay talaga pong aray doble trabaho po ang mangyayari nito. Gawa po ng bumagsak na. Oh. Buti po naman pa ayun. Amihan nga po yung tumama po sa atin. Ah, habagat, habagat. Yeah. Dito po naman ayos din no. Basta na malaking tulong po yung mga pinagbabawasan natin. Ah, di na tayo makakaraan. Oh. Ah, pambihira oh. Lugmukan. Kaya pasalamat po ito mga ito at gawa ng naiharvest na po.
Ari pa po yung iba. Oh, ay, lahat po pala. Lahat po ay bumagsak. Hindi lang po ay yung tabi. Lahat ng pinitak bumagsak. Ari pong atin ay siguro yung mga hanggang 10 days pa po. Oh. Bago i-harvest po. Ah, ay sisid lahat o zero. Ang natira na lang po palang ano hindi ni atin at tayo huling tumanim. Oh. Dito po sa side na ito. Oh. Yan po ay katatapos din laang po. Inabot din po ng bagyo yung kanila. Pero tsinaga po nilang kuhain. Pero ato pong atin ay ilang days pa po bago mag-harvest po. Ah, wayari oh. Kamura na po ng palay tapos ay yan pa nga ang nangyari. Oh. Ah. Marsi po aring ating palay. Ang pinapangamba ko po ay meron daw ulit kasunod na bagyo. Wag naman sana ano po. Yeah. Ay talaga po na yung isang luang oh. Yeah, ito pa po. Oh. Ito po hindi gaano at mapayat po yung ano. Gumilid na dito sa pilapil po. Yan, nari pong isa na apektaduhan din oh. Ito po ang mahirap-hirap anuhin at gawa ng umikot ba, umipo-ipo. Pero po pag yung isang direksyon lang, madali pong trabahuin yung gayaan.
Ayos po, malaking tulong po aring ating ginawa, oh. Tibay. Parang sumisikip tong isang to. Ay, parang sumisikip nga. Di mababaisot. Ano po? Paano ba to? Sumisikip eh. Baka raw ako'y uusbong na eh, oh. Lulugan po siguro natin iyan. Parang humilig aring isang ari. Ay, hindi. Matibay. Tapos po, aring mga okra naman. Yung iba po tumumba lang. Oh. Ang okra po na may matibay, iya, matibay. Iya, oh. Kahit mga bandang ganyan po, matibay iyan. Malakas sa laban. Ah, pero naghirap din po. Talagang pilipit ang ugat. Yan po ay dapat wag gagalawin pagka ganitong galing sa bagyo. Gawa po ng mamamatay, may stress. Kung ano na po yung position nila, yan na po. Ito na po ang ganap. Aho. Yan, bali iniwang bakas ng bagyong Nando. Ayan, salamat po sa inyo pagsama. Ano po, nawa po naman tayo ligtas ng lahat. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.